So ganito lang yung paglalagay ng sahara. So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol, kita nyo to. Ngayon ay tapos ko nang nailatag yung mga bakal. So yung kulang is yung pagbubuhos dito. So ngayon dito na portion is terrace. Yung terrace na gagawin ko is walang atip. So kapag ka walang atip is kapag ka malakas yung ulan, may tendency na mababasa dito sapagkat wala itong atip. And then may posibilidad na yung tubig is tatagos sa ilalim. So ngayon ay may solusyon tayong gagawin. Before natin ito bubuhusan, yung simintong imimix natin is hahaluan natin ng sahara para kapag ka may flooring na natin dito, yung flooring natin is hindi na tatagos yung tubig sapagkat yung flooring natin is naka-waterproofing na sa pamamagitan ng saharang ihahalo natin sa ating mixing proportion. So ang tanong, sa isang bag or sa isang silupin na sahara, ilang sakong siminto, ilang buhangin at ilang bato yung imimix natin? So okay no, kung gusto nyo malaman, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe para may makukuha kayong idea or knowledge kung paano gumawa ng bahay na kahit piso ay walang gasto sa labor at kung paano gumawa ng bahay na sobrang nakakasave ng mga materyales. So kinubalik tayo sa tanong, sa isang silupin or sa isang bag na sahara, ilang sakong siminto, buhangin at bato yung ihahalo natin? So yung tamang mixing proportion ng saharang ihahalo natin sa isang silupin or sa isang bag na sahara, isang sakong siminto, tatlong buhangin at tatlong bato. Sa ngayon, sa paggamit ko ng sahara is may dalawang procedure akong uh, ginagamit. Kung baga sa isang sakong siminto, dalawang bag na silupin yung gagamitin kong sahara. Yung isang bag na silupin is ihahalo ko sa siminto, buhangin at bato. And then yung isang silupin or isang bag na sahara ay ilalagay ko during ako'y magpo-flooring na gaya nito. So okay no, ganito yung procedure ko sa paglagay ng uh, sahara.
So during minix natin yung siminto is lagyan natin ng sahara. Sa isang sakong siminto is isang pouch ng sahara. Uh, nasa sa inyo kung ilang pouch yung ilalagay nyo. Pero sa akin ay isa lang yung ilalagay ko. So hindi ko lang naipakita sa inyo kung paano namin ito linagyan ng sahara kasi nagmamadali yung mga kasamahan ko. Medyo uh, may kalakihan yung bubuhusan namin.
And then yung second procedure, kapag ka naibuhos na natin yung uh, simento natin, lagyan ulit natin ng sahara para yung flooring natin ay lalong matitibay and then yung tubig ay hindi a-absorb sapagkat nasa tamang procedure. So ganito lang yung paglalagay ng sahara. So okay, no, ganito lang yung tamang paglalagay ng sahara sa flooring natin.